Bilis! <clears throat> Ang katawan dati, ayan o. Tumatakbo ng 100 miles. Ayun pa. Likod ng camera. Ito muna ito. Hingal ako. Ah! Makahingal. Ah! Oh! Pagod ah. Sleep na naman, haba-haba na inikot natin eh. Oh! Ayos Dante oh. Kaya kayang-kaya pa ng katawan ng pagtatakbo. Ako hindi na pwede. Hindi na pwede sumali sa bata. Hirap talaga nagkakaedad. Namumulaklak na yung, sa ko namumulaklak na yung mga dates. Daming bulaklak. Ay, mga kasama ko. Matakbo pa. May bulaklak na yung mga dates ngayon kasalukuyan. Ayan. Yun, tapos na kami mag-jogging. Punta kami sa aming tambayan. Ito sa harapan ng Haifa Mall. Ayan si Ratan. Ayan.
9, 10 real. 40 kg.
40 kg?
40 kg ada pressure.
Too much like.
Spring, spring.
Spring. Ah.
Spring
Ayan, kukwentuhan kami. Tapos na kami mag-jogging, nakaikot na kami. So, bali, kwentuhan na lang muna kami. Time check, 7 pa lang dito. In the morning ng umaga. Morning na, umaga pa.
20 kilo.
Ayan.
20, 30 kilo.
Yalla. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yalla, kalas.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20.
Ayan po sila, kukwentuhan. Ayun si Marvin taga Quezon City, ay Quezon Province. Si Bisaya, ayun, taga Samar. Pagod ah. Ayan, katatapos lang namin mag-jogging. Andito ako sa accommodation namin. So, bali, inom tayo ng ginawa kong juice, yung mix. Ito. Inumin natin. Matabang siya, wala naman siyang lasa eh. Manamis-namis lang siya kasi wala siyang asukal. Hindi ko, nakalimutan kong bumili ng honey para lagyan. Beetroot. Kaya ganun ang kulay ng juice na ginawa ko. Sarap, manamis-namis. Kasi nagmi-mix yung Luya, saka yung pipino. Marami, alos kalahating kilo yung nilagay yung pipino. Saka lemon. Isang pirasong lemon nilagay ko. Saka luya, halos sa malaki-laki rin na nilagay ko. Halos ko 200 grams yung nilagay kong kwan, mga luya. Saka yung mansanas, apple green lang. Celery yon, madami rin. Kaya pinagmix, saka carrots, ayun, pinagmix-mix ko kagabi. Tapos ngayon, ininom sa kagabi, minom ako bago matulog. Kasi maganda sa healthy natin yun eh. Kumbaga sa kwan eh, kung nasa sikmura natin, linilinis niya. Parang cleansing, clean up. Nililinis na natin bituka. So, bababa ako at doon kami kakain mag-almusal nila Dante. So, hanggang dito na lang muna. Mamaya na ulit. Yan, bumaba pala kami ni Lakay para bumili ng sangkap ng tinolang manok na lulutuin namin ngayon tanghalian. So, habang ako'y naghihintay, hinintay ko muna si Lakay kasi nagpunta siya ng supermarket para mamili ng kanyang itlog. Ayan, habang wala pa si Lakay, habang hinihintay ko, ayan, umupo muna ako sa isang upuan dito sa harapan ng aming accommodation. Ayan, medyo habang naghihintay, nagmumuni-muni muna ako dyan. Ayan, ayan. Titingnan ko yung mga sasakyan dumadaan sa aking harapan. Magluluto tayo ng native na manok galing sa kapitbahay. Sindamakmak na sibuyas.
Paano mo nakagrills yan?
Ayan, dami sibuyas.
Eh, pauwi ka na eh, sigurado.
Puro sibuyas na lang to ah.
Pauwi ka na eh. Nandun na sila.
Sandamakmak na. Ayan, nilagay namin ng maraming sibuyas. Parang napakamura na sibuyas dito sa kaluya. Ayan. Ilagay na natin yung native na manok.
Hindi pala may ano mo. Balan.
Ayan. Native. Ito po yung manok na to, native. Ayan o. Hindi siya yung 45 days. Umuusok.
May itlog ah.
Kaya nga may itlog eh. Lagyan ng patis. Ayan.
Pagkatapos mo gawin mo ito ah.
Lagyan natin ng paminta. Ito ang paminta oh.
Paminta na ako, ang black pepper.
Oo, ayan.
Umami na. Isang kutsa muna natin sa mga rika-rikado. Okay. Lagyan natin maraming sili. Yan.
Ayos na yung sabaw.
Oh, mami. Sili.
Kulang pa.
Ayos na yan. Ah, usok-usok pa, oh. Sige, boss, may sili. Ay, yung sili. Mamaya natin ilalagay itong mga iniwang sili. Ito muna ang buo.
Ito.
Sige, boss mo na. Ayan, nausok. Sige, boss mo lahat yan.
Kulang pa nga.
Oo, kulang pa nga.
Wala na yung painit, ano, para malumambot.
Mabilis naman kumulo yan eh, dahil kinulo na yung... Yan. Ito yung sasama namin gulay. Upo saka yung repolyo. Tapos lalagyan pa namin ng dahon ng kangkong. Saan ba?
Hindi mo na hugasan.
O sige, hugasan natin. Ito yung kangkong.
Mamaya na.
Kasama ko nga pala yung dalawang...
Maganda.
Ayan, ayan, ayan. Matitindi yung mga kasama ko na yan. Si Dante.
Kasama ko pala yung dalawang bater.
Dalawang basher ko yan dito. Matindi ang mga yan. Yan, baka malambot na yung tinola natin. Ilagay na natin yung gulay. Ayan, malambot na nga. Ilagay natin itong upo. Ayan. Isunod na rin natin ang repolyo. Wala, hindi kami nakakuha ng dahon ng malunggay. At biglaan din itong pagluluto namin ng native chicken at may nagbigay po sa amin ng native na chicken na manok. Kaya dali-dali namin na bumili kami ng sangkap. Wala rin kami makita ng papaya. Sa tabi-tabi lang po kasi kami bumili ng gulay. Sa ibaba lang po sa may supermarket. Bali may kasamang kangkong na rin, no? Halo na natin. Sama-sama na yan. Kangkong na tinola ay tinolang may kangkong. Ayan, mas maraming gulay kaysa manok. Isang buong manok, pwede na rin yan. So, takpan natin ngayon. Lalambutin natin yan. So, takpan.
Ayun, bubuksan natin. Konting galaw na lang, konting kembot na lang, maluluto natin ang tinolang manok. Ayun, oh. Sarap, oh. Sariwang-sariwang gulay, oh. Ayan, malaking kaserola po yan. Bali, marami po kaming kakain dito. Tikman natin. Wow, sarap. Ulitin natin. Sarap eh. Ayos na. Parami na sili. Sandali na lang, kakain na kami. Yan, tinakpan ko muna, yan oh.
Dalawang taon.
Oh.
Nasi ba yan?
Ayan si Noel, ayan oh. Sasaing naman siya, ayan oh. Okay na, luto na yung ulam. Pwede na kumain. Sarap ng sabaw, manamis-namis.
Hindi pa nga luto yung kanin.
Ay, luto na yan. Ayun, kay Lakay pa. Dahil sinaing ni Lakay. Ayan, sandaling oras na lang. Kakain na kami. Minuto pala, kakain na kami. Ulit ako sa flat nila.
Ano yun?
Ayun sila kayo, no? Nanonood ng TV.
Ay.
Mag-hi ka naman sa mga viewers natin. Ano?
Ay, sa mga sadik, patuloy lang sa panonood sa
Si Lakay pala, kakarating lang ng isang araw. Kababakasyon lang niya sa Jizan. Nagbakasyon ka ba doon?
trabaho.
Ah, nagtrabaho ba? Kala ko nambaba ka eh. Kala ko bumaba ka doon. Hindi nambaba. <laughs> Ay, si Dante naman. Ayun, pa gilok. Ay, kaya nga sa Bisaya. Ito buhay namin sa abroad. Nakakain lang kami ng pera. Ito buhay namin, oh. Ito buhay namin dito. Resibo, nasa yung resibo? Ayan, ayan, resibo, ayan, resibo, ayan, oh, puro resibo.
Sabi na ganun kami dito.
Ganun kami rito.
Ito ang naiipon namin.
Ang naiipon namin dito, puro ganyan, resibo, puro resibo.
Kuya, ba't ganun lasa nun?
Ay, diyan ka magaling.
Magaling.
<laughs> Ayan si Noel. Magaling lang yan sa tikiman. <laughs> <laughs>
Gutom na yung mga bulate ko.
Pwede na, pwede na.
Kain na tayo.
Kain na tayo, ito na.
Anong oras na? Alas 12 na.
Alas, oo, konting oras na lang, alas 12 na. Tara, kain tayo.
Kain na tayo.
Tara.
Umaga. Sarap ano lang.
Ayan po, kakain na po kami. Ayan o. Kakain na po. Ayan sila kay. Unang sumasandok.
Ba?
Pangalawa si <laughs> Noel.
Kabaliktad.
Ayan.
Walang yan.
Nagkabaliktad yung sistema. Yung
Gumawa na sa kanya, tinago, tapos pagbibintangan ikaw.
unang sumandok daw ako eh.
Oo nga eh.
Matigas talaga.
Sino unang sumandok sir eh? Oo, tapos.
Oo, tapos ngayon, binidyo niya, sila kay daw, tsaka ako.
Talaga.
Apo, ayun o. Huling-huli sila si Lakay. Oh, huli ka balbon.
Kumbaga, pinalian na lang yan.
Pag lumaki ito, lalo sasalbahin ito.
Ayan o.
Oo. Huli pero hindi nakulong.
Ayun. Ayan.
Kumbaga kung malaman ko sa kabuto, baga.
Oo.
Mahaba to.
Parang followers yun rin. Hindi nagbabago.
Ah. Okay lang yun. Basta napakain ko kayo, okay na yun.
Parang ikaw si Manggar ah. Ginagaya mo ano niya.
Hindi, may sarili akong version eh.
Kain na.
Kami aga na kumain pagtapos namin.
Ayan si
Oo.
Oo, ayun na maganda.
Dante. Ayan si Dante, oh. Pichil yung tabo yata yung Dante ah.
Eh, ay.
Tara, kain po tayo. Kain muna kami.
Na, kumain ka na.
Kaya na.
Ha?
Tapos ka na eh.
Ayos ah.
Dami yan, ha?
Kain. Dami sinaing ah. Dami na sinaing dito ah.
Para sa'yo yan.
Hindi ka magutom.
Mahiga.
Sabi mo,
Hoy, kain, ano ba?
ubos ang kainin mo, ayaw mo, gutom kami.
Kain na, kain na.
Tara, kain, kain, kain po tayo. Ito yung sabaw. Dugo lang sa dugo. Ano? Dugo ko lang. Maraming salamat po. Tapos na po kami kumain. Pinupunasan na po yung lamesa. Ito po yung pakikita ko sa inyo. Gaano kadami yung natira. Ayan, simot. May natira pa naman konti. Ayan. Ang resulta nung natira yan, oh. Laki ng kaserola na yan, oh. Ayan.
Hanggang dito na lang po ang aking video at maraming salamat po sa mga nanonood. Shoutout nga po pala sa mga bagong subscriber ko. Kahit pa paano po ay nadagdagan ng konti. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Hindi ko na po kayo iisahin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo. Bye bye po. Ito ang buhay namin dito sa Jeddah. Ganito lang po kami pagka Biyernes. Salo-salo po kami kumakain. Ito. Tapos na po kami kumain. Ayan, magluluto kami. Tapos kakain. Ayun, tapos na. Tapos papahinga na ulit. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.